Madi, Madi bibikrat. keras Madi bibit keras Tara Madi Una basang Sebelah ni aku kakapkan Ni nama si Madi bibit tu Pasal suruh sebelah ni Pasal Madi tu, kau boleh memagulik gamit Sebelah ni Madi man Sebelah ni keras man Mana beli masalah kakapgan. kakapkan Tak Madi tak buat antara senay ka, Madi Kurkina Pas, Madi, si kurang duhan mu yulain tulus, Madi, ha? Ya pas ikan nandul respon yang ni sa mong gamit, Madi Mala umuan kau Madi Mawalat mula, Madi Masuklah, Madi Sa'lo na, Madi, ui Si naman si Madi, tapi nasa'lo pun mansa' aku suka kapgan. Naingat ka sa'ku, Madi Wala' aku naga sublik, Madi Sumading bibi to man. Tapos madi, pa, na akong planggana. Kaya mo sumading bibi to planggana na naman. Wala akong planggana, magalaba ako, Mag ako diretso sa pakatapos kong magulay. Masumula na akong gilay yung planggana. Ang <laughs> madi, Kaya mo yung Planggana na naman. Masa madi yun, hindi mo sa akong kurkina pakatapos mo. Ang O yun. sa sumula madi, naman oh. Ay, mas, madi. Bagay kay Madi inuraga na gayd sa ako Madi. So, so, kuluyuluy mo na hindi na mabubuhay sa mundo. Da ka basang plan para na di disponer. Mas Madi bibi grad. Bagay inuraga naman lugod sa ako. Basta ni Madi tapak tapos ng kami tong kursina. Yuli ko na sana tulos. Pasensya ka na. Ah, Amo ah, Madi. Amo Madi bibi to aram ko na. Basta pagkatapos mong gamit tong yuli mo tulos sa'ko, ako. Tapuro permi na sana. Ang susunod kapag may kwarta magbakal-bakal mambasang kakab ganit lang gana di hindi magparaasa sa iba ang mali pwede kung kusanay ka madiyon ko Diyos ko di ka basang sa akong makasurusoble lang <laughs> mo kaya mading bibitok amo mading bibitok